Well, una-una po, magkakaroon ho tayong mas internationally competitive kung meron ho tayong batas na public bidding. Ito locally, ito ho is public bidding internationally, kasama ho sa abroad.
Mhm. Mhm.
Mas marami pong job opportunity na mas maganda ang sweldo, hindi na kailangan mag-abroad ang OFW.
Hmm.
Mhm. Hmm.
Dito na po sila mismo maglalagay ng mga pabrika, mga negosyo, real estate, business. Mas magiging affordable po, mas magiging mura ang mga bilihin dahil mag-i-invest ho dito, yung our price would be internationally competitive, presyo ng mga bilihin, and yung jobs naman po dadami, and tayo na ho ang mamimili, yung ating mga kababayan na ho ang mamimili kung gusto niya magkaroon ng double job sa Amerika, double job, triple job.
Mhm. <chuckles> Oo, mm.
Oh, dahil kulang po yung trabaho. So ako lang po yung workers.
Mm.
Eh, mas marami yung trabaho, mas maraming kita. Nasa sa atin na po kung paano tayo magsipag and kung paano tayo kagaling ang abilidad para mas malaki po ang ating kitain and mas maraming negosyong makikreate pag tayo po ay mas maraming investors, mas marami ano, ang presyo natin ng kuryente double.
Hmm, naku, pinakamataas tayo sa lahat.
Ano, dapat 6 cents lang po.
Mhm.
6 cents lang international price, pero magkano na po sa atin?
Hmm.
Almost 20 cents. Times 3, hindi lang
Mm,
Mhm.
pala double.
mm, hmm.
Times 3 po ang presyo ng ating kuryente. Yan po dahil na overpriced po talaga. Pero pag pinasok natin ho yung mga international, ano, matututo po ang ating mga power generator kung paano nila ginagawa sa ibang bansa ang presyo nilang mura.
Mhm.
So, matutulungan din ho naman ang ating mga oligarchs, ang ating mga negosyante, kung paano magkumita ng konti pero volume. No?
Mhm.
Mhm.
Instead na ano natin, mas maraming magkakaroon ng purchasing power, mas instead of nagagastos tayo ng say 1,000 sa isang buwan na kuryente, magiging 300 pesos na lang ho yan. Pero mas marami, bibilhin na ngayon yung masisave nila, bibilhin na nila ng ibang pagkain.
Oo.
So, matutuwa ho ang ekonomiya natin. Mas magiging vibrant po ang economy natin. Mas ang ating mga OFW hindi na kailangan mag-abroad. And yung ating mga nagrereklamo mababang sahod na dapat magdagdag ng 100, 200, 300, mangyayari po yan dahil kung ayaw mo dito, di dito ka sa kabilang kumpanya or magdalaw ka.
Oo, may competition na, mm.
Opo, may competition na. Kasi matagal na ho natin pinagbigyan na rin ang ating mga negosyante na maproteksyonan sila, na umasenso sila.
Mm. Mm. Mm.
And in fact, sila po ngayon nag-i-invest na sa abroad, sa Vietnam, sa Malaysia, lahat na ho merong investment.
Mm.
Lilalabas na nga ho ang pera ng ating mga oligarch dahil hindi na magkasya sa Pilipinas.
Hmm.
Bakit naman ho yung mga foreign investors, hindi ho natin i-allow dito na samantalang yung opo.
Papasukin.
So sana i-reciprocal. Tayo na lang ho ang naiiwan sa buong mundo na may restrictive provision. Very restrictive po ang ating ekonomiya.
Mhm.